Kris Aquino is now cancer-free at ikakasal ulit siya soon.
Nakakaloka itong balita na ituloy, no?
Oh, bakit?
Na ikakasal na nga ba si Kris Aquino sa kanyang doctor boyfriend na si Doc Padlan?
Oh?
Ay,
Guys, hello guys, it's me again, Rampadorang Inday Vlog.
Again, Rampadorang Inday Vlog. Ayan.
Hello guys, it's me again, Rampadorang Inday Vlog.
Hello guys, isa ka rin ba sa naging masaya about sa update nga nitong si Miss Kris Aquino? Update nga siya about sa kanyang health, about sa kanyang love life, and about sa mangyayaring pagbabalik nga niya sa isang TV show. Umamin nga itong si Miss Kris Aquino na siya ay ikakasal na pero sa isang outdoor or garden wedding. Bago nga ang pag-announce niya na yan is nag-update muna siya sa kanyang kasalukuyang kalagayan, sa kanyang kalusugan na siya ay cancer-free na nga. Thanks God. Sa kanyang health update sa kanyang Instagram nitong linggo, October 20, ibinahagi ni Kris na nag-aalala siya na baka mayroon din siyang colon cancer, ang sakit na ikinamatay ng kanyang ina na si dating Pangulong Corazon Aquino. Negatibo man sa colon cancer, may ikinatatakot pa rin ngayon si Kris. Ito ay ang patong-patong pa raw niyang autoimmune condition. Tatlo raw kasi sa anim niyang autoimmune condition ay life-threatening. Sa kabila ng hirap na kanyang pinagdaraanan, ipinangako ni Kris na hindi siya kailanman susuko na lumaban para magpagaling. Kalakip ng kanyang pangako ang pagsasapubliko ni Kris na magkakaroon nga siya ng television comeback sa ABS-CBN bago matapos ang taong 2024. Na ikinasaya naman ng kanyang maraming followers dahil sa kanyang pagbabahaging ito na siya ay magbabalik nga sa ABS-CBN. I promise myself, bawal sumuko. I need a goal, something for all of us to look forward to. Tuloy ang laban. Para hindi kayo magsawang magdasal, sabi pa nga ni Miss Kris, you miss watching me. I want to thank my former ABS-CBN bosses for allowing Jasmine and Darla to work with me on a show which will launch before 2024 ends. Secret muna yung concept, but you will get to see my present day journey and as much as possible the reality of Kris, Bimb, and my through the years best friend, my extended family, and definitely my team of doctors who are now among my most trusted friends. Dahil dito, maraming netizen ang excited sa muling makita nga itong si Miss Kris sa telebisyon. At sa bandang huli nga, binanggit ni Miss Kris ang tungkol sa kanyang future groom and wedding na definitely ay hindi gaganapin sa outdoors pero ito ay isa sa pribado muna nila at imbitado nga daw ang lahat. At sa huli nga ay pinahiwatig ni Miss Kris Aquino ang mangyayaring kasalan sa pagitan ng jowa niyang si Dr. Michael Padlan. Ayon nga sa Queen of All Media, apologies but until my groom and I exchange vows in that very small wedding, but surely not held outdoors, I'm choosing to keep my relationship private.
Ibalato nyo na sa akin yon. Invited naman kayong lahat if and when sa kasal, dugtong pa nga ni Miss Kris. Matatandaan nga guys na inamin ni Miss Kris ang tungkol sa bago niyang karelasyon nang kapanayamin siya ni Ogie Diaz sa vlog nitong Ogie Diaz Inspire noong Hunyo. Anyway guys, no, unang-una, sobrang thank you kasi cancer free na nga itong si Miss Kris Aquino. Sobrang lakas nga ng fighting spirit niya and of course, salamat sa lahat ng mga nagpray sa kanyang kagalingan nga. Kaya nga rin siguro nalampasan niya yung mga sakit na dumadapo nga sa kanya. Nothing is impossible to God. Siya lang ang pwedeng magsabi kung kukunin ka niya o hindi pa. God is powerful. Manalig nga lang tayo sa kanya. We'll be waiting for that comeback show. Nahintay ka nga namin nung may sakit ka at nasa abroad ka. Ngayon pa kaya kami di maghintay sa'yo. We will always be praying and waiting for you, Miss Kris. The random prayers from the billion individuals who loves her are heard. God heals to those who believes, trust, and do God's will. It's great news. So that's it guys. Isa ka rin ba sa mga nagpray sa kagalingan nga ni Miss Kris Aquino? Ito na nga po yung kasagutan ni Lord. Siya ay pinagaling na. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like, and share. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.